Birthday ko pero syempre dahil may pasok kaya naman kailangan natin magluto ng pambaon ng mga bulinggit. Niluto ko na pala yung ginawa kong cordon bleu tapos nag-celebrate naman kami ng birthday ko at kumain nga lang kami sa labas. Bago pala kami matulog, eh binaba ko na muna yung dalawang perasong cordon bleu para hindi na siya masyadong frozen kapag iniluto. Pero eto kahit nakababa na nga siya sa ref eh medyo frozen pa rin siya kaya naman hinayaan ko na muna ng ilang minute. Naman sa coating nitong ating cordon bleu, naglagay lang ako ng saktong amount nitong harina tapos tinimplahan ko lang ng asin at paminta. Nilagyan ko lang din siya ng konting tubig para maging sticky at dumikit yung breadcrumbs dito. Hindi naman ding egg yung gamitin nyo dyan, nakadepende naman sa inyo kung ano yung way nyo ng pagluluto. Marami nga rin palang nagko-comment bakit nga daw hindi mainit yung mantika ko kapag nagpiprito ako. Mainit na po talaga yan, pero dahil nga low heat lang yung apoy na ginagamit ko kaya naman hindi na siya masyadong nagtatalsikan kapag inilagay na yung niluluto ko. Kaya naman sa sauce ng cordon bleu, gagawa lang ako ng white sauce. Tapos lalagyan ko din siya ng gulay na carrots at Baguio beans. Tulad nga rin ng madalas kong sinasabi, pwedeng pwede pa kayong mag-add ng ibang ingredients dito sa white sauce. Pwedeng pwede din kayong mag-add ng corn, bell pepper at kung ano yung available sa inyo sa bahay. Syempre kung ano yung gusto nyong ilagay. Sa pagluluto kasi at syempre sa buhay na din na kailangan natin mag-innovate. Hindi naman kasi porket yun na yung nakasanayan ay mag-i-stick na tayo doon. Pwedeng pwede tayong mag-explore at mag-experiment, nakadepende sa anong gusto natin. Melt lang pala ako ng butter, tapos nagisa lang ako ng bawang at sibuyas, tapos inilagay ko na din yung ibang gulay. Lagay din ako ng paminta at inilagay ko na din yung natirang harina. White sauce naman kung ayaw nyo yung masyadong creamy yung lasa, pwedeng pwede kayong maglagay ng water. Naglagay na din ako ng dalawang perasong sliced cheese at konting asin tapos hinalo-halo ko lang. Naubos na nga rin pala yung mga prutas namin kaya naman hindi na rin nakapagbaon yung mga bulinggi. At eto nga dahil magsa-celebrate na kami ng birthday ko kaya naman kakain kami sa labas.
Maya, may kakagising. Kakagising.
Last time pala no nag-date kami mag-asawa ay dito nga kami kumain, kaya naman sabi ko sa asawa ko dito na nga lang ulit kami mag-celebrate para sa birthday ko. Mga bisita pala namin is same pa din, ate ko, bayaw ko at mga pamangkin ko lang.
Birthday lang.
Dito lang pala kami nag-celebrate sa King Bee Masinag. Bukod kasi sa masasarap yung pagkain nila, mababait din yung staff nila.
Ba't may shake mo ha?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ulit ba?
After nga namin kumain, nag-aya nga yung mga batang mag-arcade, kaya naman eto, pinagbigyan namin sila.